Good morning po mga ka-Pinoy-Pinay. Nandirito po tayo, nagpapatanggal po tayo ng mga saging. Ayan po si Kuya Ador. Tanggal po tayo ng saging para medyo lumiwanag. Dumilim na po yung bahay. Yung bahay ay medyo dumilim na kaya ito nagpatanggal kami ni Kuya Ador ng mga saging dahil papagawa po namin itong bakod dito. Kasi medyo nag-ano na po, naggubat na. Di po naasikaso ng naiwan dito sa bahay. Ito po ang bahay. Ayan. Ayan si Kuya Ador. Ayan po ang kabuuan ng bahay. Nandini po ako sa labas. Ayan. Ayan po. Ayan po yung gumagawa ng ano. Putol po sila ng saging. Nagpuputol ng saging. Ayan. Dami pong trabaho ngayon. Bakasyon natin. Bakasyon na walang pahinga. <laughs> Ayan po. Ingay-ingay yung babantay. Ingay bantay. Away-away naman ang mga dog-dog-dog na yan. Badbad sila, di ba?
Saan na rin? Ha?
Parang hindi naman nakakahiya. Yun yung saging. Pwede na yan, di ba na? Pwede na yan. Tanong na sa mama mo, parehas tayo hindi na marunong. Lola, hindi ko rin alam, Lola. <laughs> Nicole!
Pa.
Ay, pwede na ba yung saging na yon? Patoy, payuyo ko yun. Paaanin lang, para hihinugin. Hindi na, hindi na pwede.
Pwede na siguro yan, may laman na yan.
Oo, yun naman na yan, no? Hindi ako marunong ng ganyan. Pwede na ba yan?
Ah, oo, ano, magulang na rin na rin.
Pwede, pwede na? Ah, oh, pwede na raw na. Talaga na. Ayan.
Yan na lang.
O pwede na pala, malalaki din pala.
Mm-mm.
Magulang na rin.
Magulang na raw.
Magulang na ng konti.
Pati ba yan, ma? Yung apat na piraso na yan?
Ha? Ano nga pa kapiraso? Oo, tang tatanggalin eh, kasi lalag gagawin nila yan ng ganun sa dulo.
Yung apat na puno.
Banatan nila yan.
Ilang puno lang.
Joseph, may puso dyan.
Puso ng saging?
Mm-mm. Sabi ni Tito Joseph, nagputol na ako pag hahanapin mo pa ako ng puso. <laughs> Ah, mama, hindi kaya tayo pagalitan doon sa kabila.
Ewan. Hindi kaya tayo pagalitan sa kabila, tol?
Hindi, ano naman to eh. Organic naman eh.
O, organic. O, sige na. Lagay mo lang dyan.
Ma, tama, ma, masukal din naman yung kanila.
Oo, masukal.
Kuya, pabato na lang dito, may pabre. <laughs>
Oo, sige na.
Matutunaw na naman yan.
Mm.
Oo nga.
Bagay, nabubulok naman yun. Tsaka kinakain
Oo.
May dalawang linggo pa bago sila kumain, tunaw na yan.
naman ng baka ni Sindong yan.
Ah. Walang alam kasi si Tita Emy ng ganyan. Ang alam lang ano. <laughs> Magtingin-tingin.
Yun nga, oh, yung, yung puso.
Asa na?
Turuan mo ko magluto nung niluluto mo. Yung humba, tapos yung bulaklak.
Pwede ba yun? Yan ang magiging, ah.
Pinapatuyo lang naman yun.
Paksiw lang yun na. Pinapaksiw, tapos nilalagyan ng ganyan. Parang inadobong, inadobo.
Para, tapos nilalagyan na ng asukal.
Ganyan. Oo, asukal, tapos nilalagyan ng ganyan.
Ah.
Oo. Yan. Baka ito yung nag twenty-five na, umover na tayo. Nasaan kasi ang twenty-five niya rin? Wala namang, ah, ayun. twenty-two na. Ito rin, three minutes pa lang.
Palo!
three minutes pa lang.
Palo ko mama yung baby ko.
Hindi pa lang. Ay!
Yeah.
Yung aso! Dog, dog! Huwag ikaw dyan, dog. Tutumba yung aking ano, dog. Dog, ikaw, dog, dog, ikaw, dog. Psst! Alis dyan, alis dyan!
May mahaba pati. Pati ito naman.
Ma matutumba yung aking ano, dog. Bad naman tong dog-dog namin eh. Kuya, bibili ka ng ano, anak. Oo, bili ikaw ng Coke.
Ano po?
Ng Coke, mahal. Para sa trabaho natin. Bili ikaw ng Coke. Tsaka, tanong mo sa mama mo kung bibili ng tinapay.
Ah, bibili tinapay?
Pamerienda na.
Yeah.
Merienda.
Eto.
Huwag yan para sa tatlo.
Ano ga, repost kayo pa?
Mahal kasing testing. Bili na lang ikaw ng kahit anong tinapay na.
Okay.
Oo, tsaka tatlong Coke para hindi ka mahirap. Mamayang hapon, tatlo. Tatlong Coke at tsaka tinapay.
Ito ko sa cellphone.
Tinapay, magkano tinapay? Tanong ko sa mama mo magkano tinapay. Tanong mo sa mama mo magkano tinapay bibili natin.
Ha?
Ma, nagsisix na kasi ako nakakain.
Tatlo. Tatlo yung, oo, tatlo yung, ano. Tatlo sila.
Bili ka ng mga working day.
Mm-mm. Mm. Tapos tatlong Coke.
Tapos tatlong ko. Kailangan mo ba ng eco bag?
Kasi para sa atin eh, yung iba, nako.
Kailangan mo ba eco bag?
Ano, ito ang dalawang daan.
Yung hawak.
Hindi, may
Eh, anak, tatlong coke yun.
Kaya mo.
O sige, kaya naman daw niya.
Sure ka? Wala pa nila.
Malapit na. Patay na ni ate yan.
Alam mo.
Sa akin, kakaano ko pa lang. Pero meron ako inumpisan, idudugtong ko yung aking inumpisan.
Pagka mo, Kakaunti. Ay, sorry na lang yun.
Lapit ko na konti na. Pwede na to na. Mag ano na. Pwede na yan. Huwag mo patayin na. Umpisa natin ulit. Para may isa, meron siyang isang load. Umpisa natin siya ulit. May para, para, para bukas meron siya ulit. I-load. Ilo-load niya yan mamaya. Magiging part two.
Dapat kita
Yan.
ayun. Bukayin ba? Bukayin pa rin sa kanya. Pagpapatay ng sabi ng saan? Ha? Ay, bukayin yan. Ha? Hmm.
Maya-maya na ako magluto mo.
Oo, sige na.
Yung kay lolo mo,
Hindi, nakapangalawa na siya.
ay, pangalawa na.
Eh, naka, nakakapag-load na siya ng isa. Meron na pa siyang pangalawa. Kinakain ng mga aso langaw. Nagpatanggal po tayo ng ano, mga saging. Ayan, para mabawasan po lumiwanag ng konti dito sa atin. Medyo madilim po kasi.
Kaya pinaprisa sa akin ticket. Sarap sarap.
Okay na siguro itong aking maybe. Meron pa kanina. Ocho yata. Okay.
Mayroon ka sa apartment mo kaya. Hindi. Oh, kapal. Kailangan ko lang ng ano. Gaya.
Ay.
Ito, one eight lagi ng
Sa huli ko na iaano yung ano ng sopa. Napagawa ko sa huli yung sopa. Hindi na ko. Sa ngayon pa kasi ang dami ng ko eh.
Ang dami ah.
Uh-huh.
Tatatlo mo ah.
Careful, ah, mabilis na.
Ah, oh, yan. Ang haba ng tali mo. Ang haba ng tali. Diyan lang ikaw ha.
Oh, wala. Hmm. Ang lalaki na nung ano, pipinong ligaw. Ligaw. Ayun, oh, yung bunga ko.
Mm.
Order mo nga kami.
Wait lang.
Yung higaan.
Sa, ma, ano?
Yung higaan.
Wait lang.
Doon yung sa kabila.
Wait lang.
Hindi, doon, doon. Doon, doon sa malayo na yun.
Maka, makakabala ba rin ba?
Hindi, doon sa ano. Ito ko na ganun garahe.
Oh, magugulay niyo pa eh.
Sige, magugulay pa.
Oo.
<laughs> Kaya walang dyan, nak, di naman ako marunong niya, si Nicole. <laughs> Ako hindi, hindi maasahan. Alam ko lang kumain. <laughs>
Ano nilulu nilulupak ay yung ganyang saging.
Ah, hindi rin ako marunong yan. Bahala na si Nicole kung ano gagawin niya. <laughs>
Nilupak.
Ah!
Ano daw?
Ano daw dyan? Ayusin! Pagtapos!
Ang dami kong pinita. Bumubulok naman yan eh.
Oo nga.
Pag maligalig lang talaga, sabay yan.
Ayusin ko dyan.
Tapuhan.
Lalo sa papa. Diyan. Diyan sa kapit. Kilaya ko ulit isang paa mo.
<laughs>
Yosi muna.
Sige, yosin muna kayo. Dini na, anak. Itambak. Kaysa mag-ulit kayo.
Ba't Tagalog ka?
Oo. Dini, dini na lang natin, nak, muna. Kasi doon gagawin nyo pa rin yung ganyan eh. Gagawin nyo rin yung gilid na yan eh. O, dito na lang muna sa gilid na to. Tapos, eh, tatanong ko, yan. Yan, dyan na lang muna. Di, di na na lang muna. Kaysa magkaroon tayo ng kagalit sa kapitbahay.
Love your neighbor.
Love you na. <laughs> Kasi doon dadaan-daanan nyo eh.
Ay, pangit magpataka.
Talas pala ano. Pati yung bakal eh.
May you have Shopee?
Ha?
You have account? You have Shopee? You have Wala.
Benta, benta. Ganun mo lang, sa gitnang kamay.
Victor, hina mo mahal.
Dali. Hinaan mo yung phone mo kasi makaka-copyright si Lola.
Na, makaka-copyright si Lola.
Lola is vlogging. Lola is vlogging.
Oh yeah. The music will not good for my video. Okay? Pinatay ko yung akin, natakot ako.
Yeah.
<laughs> Ay, di rin namatay. No. No, pinatay.